Manager, dead on the spot sa pamamaril ng sekyu ng subdivision. Naritong NEWSCOOP ni Kim Gomez.
Dead on the spot ang isang lalaki matapos barilin ng dalawang beses sa ulo ng officer in charge ng isang security agency at security guard na rin ng kanilang subdivision matapos sitahin umano sa mga dala nitong construction materials sa Barangay Bayanan, Bacoor City, Cavite. Kinilala ng otoridad ang biktima na si alias Richard, isang manager. Tumakas naman ang sospek matapos ang pamamaril na kinilalang si alias Rudy. Sa investigasyon ng pulisya, papasok na sana sa kanilang subdivision ang biktima sakay ng kotse nito nang harangin at sitahin ng nasabi nakatalagang security guard sa gate hinggil sa mga dala nitong construction materials. Nagkasagutan ng dalawa hanggang sa mauwi sa pagkatalo at mapikon na ang sospek. Dito na binaril ng dalawang beses sa ulo ng gwardya ang biktima bago mabilis na tumakas. Kasalukuyan ng tinutugis ng pulisya ang sospek. At yan ang NEWSCOOP, Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.